Ito ang village ng mga T'boli. Kasama natin si Sir Bantilan.
Kargayan dyan sa motor.
Ito. Maganda po sa lugar po nila, napakalamig. Yan. Tsaka stick din po yung kanilang sasapit, pangunahing trabaho po dito. Oh. May mga tindahan din po sila dito. Yan. Yun. Yun po, nagpapag na po dito mga kalingap, mga kababayan, no? Yan. Pagi na po. Doon sa area na yun, yun. At matarik pa po tayo dito. Kung saan tayo naroon ngayon. Yan. Mahamog na po doon. Sobrang lamig po dito. Yan, pagi na po. Saan lang tayo. Nag-slide po kasi tayo. Update ko po kayo mamaya mga kalingap pag ano. Dito na rin po tayo sa mismong pinaka-sentro ng bahay. Yan. <laughs> Ilan taon na?
15.
15. Ikaw, ilan taon ka na pala?
16.
16. Siya, yung kapatid mo, 14.
14.
Yun yung kapatid niya po yun, oh. <laughs> Malakas pa. Wrong timing yung pagpunta kanina, kaya ako sila niyaya, hindi ganito. Nung naglalakad na kami, doon naman umulan. Ang bira. Titignan po natin kung makakasama po tayo sa kabilang bundok.
Ya, Jalan.
Kasi nakausap po natin kanina yung chairman na gusto ko rin sa akin tingnan yung area po nila. Kaso ganito naman naulan.
Kawin dia lah kata. Kenperan iya belum kan
At saka yung daan pa kanina ay madulas. Sige, update ko po kayo mamaya mga kalingap.
Nalago ko.
So yun po mga kalingap, bali, andito na po tayo sa bahay po nila Nanay. 2010. Medyo matagal-tagal na rin, 2020, 15 years na rin ang nakalipas.
Opo.
Bali, ilan po kayo magkakapatid? Anim po kayo lahat. Ikaw po ang panganay.
May magulang pa po sa kanya.
Ah, meron ba mas matanda?
Opo.
Yung nanay ko, sir.
Ay, yung nanay mo. Yun pala yung pinaka, ano, lola mo pala si nanay, no? Yun. At, sa, ano, siya ang pinakamatanda dito na sa babae o hindi? Mas may matanda pa sa kanya na babae.
May mas matanda pa siya dito, sir.
Ah, meron pa.
May mas matanda pa sa kanya. Yung lola namin.
Ilan na taon, ilan na yung edad ng lola mo?
Sila ilan ano ba to?
Pero, ay,
Sobra 80 tao. 80.
Ito, hindi ko pa nakita yun, no?
Ay, nandun sa Cleb. Bulok.
Ah, yun yung asawa niya, yung si Super Lolo kanina.
Opo.
Yun pala. Magkapatid kayo, ne? Kapatid?
Hindi po.
Hindi.
Pinsan.
Ay, pinsan yung magkahawig eh. <laughs> Magpipinsan sila. So, ito yung po mga kalingap, yung halos lahat po ng mga nakatira po dito, ay halos magkakamag-anak lahat.
Opo.
Opo, halos isang pisa parang sa napuntahan din natin Purok Mungkik na lahat, kaya sila naman ay magkakamag-anak din. Na kung saan minsan na doon na po tayo natulog sa lugar po ng mga kapatid po natin na mga katutubong Blaan naman. Sana makatulog din po tayo dito sa Purok,
Tanda.
ano area?
Tanda. Tanda.
Purok Tanda. Sana masubukan din natin matulog dito sa kanilang lugar. Yun po. Paano po na yata, salamat po nakapunta po ako dito sa lugar po ninyo. Yeah.
Mana ito selamat juraga.
Manam salamat. Manam salamat.
Yeah.
Bilang.
Manam salamat. Salamat.
Okay, wala pong anuman, wala pong anuman, wala pong anuman.
Manam thank you. Salamat.
Salamat.
Sige po. Sige po mga kalingap, at hanggang dito lang po ang ating vlog ngayong araw na ito. At umaambo na rin.
Ano?
At bago lumakas pa po yung ulan, eh makabalik na rin po kami. So yun po mga kalingap, at sa bawat Panonood nyo po dito, eh, paki-share nyo rin po, malaking tulong po ito sa akin. At siyempre paki-supportan din po natin sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. At sa lagi ko po sinasabi mga Kalingap, at tumatanggap po ako ng mga used cloth, mga tsinelas, para mayroon po tayo may paabot sa ating mga kapatid na mga katutubo na adi dito po sa kabundukan po ng General Santos. Ingat po tayo lagi mga Kalingap at God bless po sa ating lahat. Bye bye po.
Kasama.
So yun po mga Kalingap, at babalikan po natin yung kanina kasi nanay. Kapitbahay lang po ng na-vlog po natin kanina na may kapansanan. So isa lang po yung dala natin bigas kanina. Kaya yun. Balikan po natin. Umuulan pa po dito. Oh.
Be boy.
Naambon. So kahit na ganito mga Kalingap, mga kababayan, napaka-supportive po nila. Oh. <laughs> Kasama po natin sila. Sila po yung mag-interpret kasi hindi po tayo marunong sa kanilang lingwahe.
Kumulan ba?
Maging sa Bisaya hindi po tayo marunong, kaya kailangan po natin ng mga tulong po nila.
Iya, tinggal na bayar.
Yan.
Lakan.
So naulan, grabe po dito. Sobrang lamig po dito sa area po nila. Yan. Sa tuktok na po tayo ng bundok. So maganda po dito at mamaya-maya at sasama po tayo sa isang chairman. Pasyalan din po natin yung kanilang area.
Ay, Becky.
Nag-aral kayo lahat?
Opo.
Ba, ayos yan. Tuloy nyo lang. Gawin nyo inspiration si Sir Bantilan. Kasi siya din ay isang katutubo din, di ba? Na nakapagtapos ng pag-aaral. Lumalakas ang ulan. Pambihira. Wrong timing yung punta natin. Kanina mahina eh. Eh, bilisan natin. Bilisan natin.